Niño! Niño! Ano nangyari sa'yo?
May lalaki po sa palengke. Hinahanap niya si Tiang Emma. Nakakatakot po siya. Parang gusto niya manakit.
Daisy! Sinasabi ko sa'yo, di ba? Sigurado ako, sigurado ako! Yung lalaking yun? Naku, may kinalaman yun sa gustong pag-alis ni Emma.
Di ba nga, nung baby ka pa, pinaalagaan ka ng mga magulang mo sa amin.
Nagkataon lang na kailangan nilang magtrabaho sa ibang bansa.
Kunin man nila ako o hindi, pamilya pa rin po ang turing ko sa inyo.
Para hindi rin kayo magdelikado, ako na lang. Pero babakapan niyo ako kapag kailangan.
Espesyal pa ba si Noli sa'yo? O baka napipilitan ka lang, pero ang totoong laman ng isip at puso mo ay si...
Ay, uy, ano ka ba? Ay, ito talaga intrikera.
Ah! Bitawan mo ako! Pakawalan mo ako dito!
Wala nang makakarinig sa'yo dito!
Ituring mong kahapoy wari.